Uy, labas na. Araw. Wala pa rin talagang medyo makulimlim pa rin eh. So, yun po. Uh, good morning mga kaibigan. Ano? Nasaan na yung aking susi? Teka, yung susi ko nawawala. Yun. Initin ang sasakyan. Kailangan kong i... sasakyan. So yun, good morning mga kaibigan. Uh, panibagong araw at panibagong vlog na naman. Kaya, bilis po ng araw. Uh, July twenty-six na ngayon mga kaibigan. At uh, kung makikita nyo, sumisilip ang pag-asa. Ayan. Ibig sabihin na siguro medyo makaka luwag-luwag na yung ating mga kababayan na binaha ng uh, nagdaang bagyo. Uh, sana mabilis ang ano, mabilis silang makarecover at sana ay hindi sila napahamak. Uh, di bale yung mga gamit madali at pera madaling kitain yan dito. Ano, importante walang nasaktan at walang na buhay na nasayang. So, siyempre mag-ingat pa rin tayo mga kaibigan, ano. Kung nasaan man po kayo ngayon, uh, mag-iingat po kayo. Ingatan nyo yung sarili nyo, yung pamilya nyo, kalusugan. At ayun po, laging good vibes lang. Ngayon mga kaibigan, uh, samahan nyo po ulit ako sa aking vlog ngayong buong araw. Kung ano po yung mga mangyayari ngayon. So, sana lagi tayong positive, sana laging maganda yung mangyayari sa atin. So yun, uh, hinintay ko lang si Kuya mga kaibigan dahil may kinuha lang sa opisina. So nakasando, naka ano lang ako ngayon, pero may lakad po kami. Uh, pupunta kami ngayon doon sa isang client kasi nagka-problema kami mga kaibigan doon sa isang client. So, so gano'n naman talaga sa ano, sa hanap buhay yan. Sa hanap buhay, eh, hindi naman hindi naman laging ano, hindi laging, pasensya na kayo mga kaibigan ha. I-charge ko yung ano ba. Hindi laging may ano, uh, hindi laging perpekto. So sa hanap buhay, hindi maiiwasan yung problema, yung aberya baga, no? Hindi maiiwasan yun. So Ayun, sana okay lang yung cellphone natin. <laughs> Hindi maiwasan yun mga kaibigan. Kaya ang pinaka the best pagka nagkaroon ng problema, eh, resolbahin at tanggapin yung pagkakamali. Yun ang pinaka ano doon, pinaka the best part na mangyayari, the best na mangyayari, pwedeng mangyari. Tanggapin ang pagkakamali. So nagkaroon po kami ng ano, ng uh, kumbaga kaming magkakapatid, nagkaroon kami ng konting meeting tungkol doon sa nangyari doon sa isang kliyente namin. Eh, natural lang naman na talaga na ano yun. Pero may pagkukulang din kami. So, siyempre sa bawat pagkakamali, doon tayo natututo. Yun yung mga dapat namin i-correct. Siguro nagiging kumpiyansa na kami at nagiging kampante na kami sa ginagawa namin dahil ito na lang ginagawa namin araw-araw. Pero hindi pa rin pala. So yun mga kaibigan, uh, na-share ko lang sa inyo dahil baka isa po kayo negosyante at isa ka rin na nanonood na isa ka rin na balak magnegosyo or negosyante. Although yung, yung business po na to mga kaibigan, sa kapatid ko to, yung negosyo, ito yung, yung pinagtutulong-tulungan namin, ito yung source of income namin. Uh, dito namin binubuhay yung pamilya namin. <clears throat> Kaya gusto po namin lahat ng ano dito eh maging maayos. Gaya ng relasyon sa kliyente at sa tao. So mga kaibigan, kaya ko lang to nasabi, baka isa ka nagninegosyo or balak mag-ano ng negosyo. So expected mo na yung mga ganitong pwedeng mangyari sa negosyo, ano. Uh, hindi lahat ng negosyo eh ano, perpekto. Walang negosyong perpekto. Walang negosyong hindi nagkakaaberya. So kasama po lahat yan sa ano, kasama lahat yan sa uh, dinaranas ng mga businessman or dinaranas ng isang kumpanya. So yung mga kaibigan, na-share ko lang sa inyo sana, pero sana good vibes lang tayo lagi. Dumaan, uh, dumaan man yan sa sa ano sa sa buhay nyo, eh kailangan lagi lang kayong ano, positive na uh, kailangan isipin nyo na mariresolve din yan balang araw, ano. So ito, ito yung aming aming uh, uh, pupuntahan ngayong araw. So sana maipakita ko sa inyo, ano, at uh, mai-share ko rin sa inyo. Sana. So abangan nyo na lang mga kaibigan. Ito na naman, kasasabi ko lang kanina. <laughs> Umambon na naman mga kaibigan. Ayan. Pero nakasilip na si Haring Araw. Alright, so hinintay ko lang si Kuya mga kaibigan. Habang hinintay ko siya, may gagawin ako dito. Ayan, ang dami kong lilinisin. Pero hindi ako maglilinis dito.
So let's go mga kaibigan. May nakita ka pre? Hide and seek ka.
Yung ganito kaya dun sa ano, saan kaya ang daan nun?
Alin?
Dun sa gilid dito, sa likod. Yung mga ganito puno.
Doon yun ah. In-inspection na namin. Nasa loob yun ng ano, bakod eh.
Oo, sa loob ng bakod.
<clears throat> Oo, doon sa may swimming pool.
Puntahan nyo na yun.
Yun dito pre, sa kabila.
Wala na yun dun.
Wala. Picture muna tayo. <laughs>
Minsan na yun.
Yun. So yun na, uh, magandang tanghali po ano mga kaibigan. So ang oras po natin pala ngayon ay alauna singko na. At halos kakatapos lang po namin mga kaibigan dito sa client namin na nagkaroon kami ng problema no. Kaso ngayon ay <clears throat> uh, okay na kami. Nakahinga na kami ng maayos ano. So mga kaibigan, importante lang wag natin tatalikuran yung mga obligasyon. So yan. Sama ko yung uh, kapatid ko. Tapos kasama ko rin si Edwin, si Romel, Carlo, si Kuya, si Wilson, at si Jun. Yung mga kasama ko. Ayos na, naresolba na namin. <laughs> Yan. Ay. <laughs> Iba yung klase ng papaitan eh, no? Mahogan yan nila eh.
Ito, magandang pawalan ng ano to.
Meron yan.
Sabay. Kay madam. Ano Sabay-sabay nyo na para isa ano.
Oo. Pero ano yan, gravy? Doon sa McDo marami. <laughs>
Sabay ka na doon kasi ano.
Oo. Sige, yan.
Sabay na lang.
Hmm. <laughs> Ay, talagang <laughs> matindi ka talaga, paring Kim. <laughs> Woo! Ayos na naman, pinatune up natin kay parang Kim yung ano, Isuzu. May bonus pa. Oh, nilabas na naman ang kanyang uhog. Wow. Grabe. Yun, natin.
Yun. Grabe, itim pa rin, oh. Kailan pa lang namin nilinis yun.
Nare ne.
Wah. Dami pa rin, no? Something na nalagitik, oh. Iba ka talaga, parang Kim.
Pwede kang pwede sa pangayo.
Na. Ah, para.
Pwede kang pwede ni.
Ayan. Ah, wow.
Ito yun.
Spak ya, kaya siguro makayan, eh. Diba? Ganda ng ano, oh. Ganda ng lagitik. Ayos, magaling talaga dito, parang Kim. Bilib na bilib talaga ako sa taong ito. Pagkagalit. Yun, oh. Let's go. Road test, road test. Road test. Let's go mga kaibigan. Aking sulo. Wow, yan na, lakas ng hangin. Yan na mga kababayan, yan na. Ah. <laughs> Whew, lakas ng hangin, oh. Yan na. Grabe. Oh. Bab, manyaman ka niyan. Boss! Kayo na naman, boss! <laughs>
Ba, baka bukas manyaman din manok.
Bob, Bob, balo mo na manyaman bukas. Arroz kaldong manok.
Sabi na, babae.
Manok. <laughs> Lepar, arroz kaldong manok.
Ito manok to.
<laughs>
Tamanok to.
Bibili kayo?
Tamanok to yung masan manyaman eh, babara malaman niya eh.
Talaga yan,
Bunga-bunga nga doon libo, kaya mo yan.
Ali, makaya talaga yung Babang Bitoy. Bukas kanya na, mukha niyan ba? Pati nakabudaros kaldo.
Kaya.
yung bullet na walang palong.
Pati na magpusa yan eh, balo kayo.
Oh. Oo. Kaya mabigla na ka mo, ating kita. Meros kaldo ka.
Balik ang kaya itang dekap na nande.
Oo.
Bukan na gyapon to.
<laughs> Sabi ko na nga ba eh, ano? Ah, hay. Binuhos na yung ulan. Yes, yes. Yan na oh. Malakas-lakas to. Ah, solo. <laughs> Uy! Buti na lang. <laughs> Grabe oh. Grabe ang ulan. Saan sa araw. Yun oh, umulan na. Karakal pa rin linuwal na pare, no? Karakal pa rin linuwal, no? Grabe na to. Buti na lang tumila. Ay, ano to? Yun oh. Yung init combination na oh. Tingnan nyo. Ay! Grabe na to. Sarap sa tenga. Bagong tune-up. <clears throat> Ayos. Yun mga kaibigan, na uwi na muna tayo, no? Dito na pala ako nagbihis. Kung nakikita nyo, nakasando na ako, no? Tsaka naka-short. Dito na ako nagbihis guys sa ano, sa talyer. Babaon ako ng damit ngayon kasi alam niyo naman, tag-ulan na naman. Oh. Pumapatak na naman ang rain. Alright. <clears throat> Ano ba ang meron dito? Alright.
So yun. Okay guys. Ay, teka nga pala. Wait lang, wait lang. May nakalimutan ako.
Ang taas na building. Eh. Yung
Yeah!
Wala sila tita lang.
Para kang ano ah. Hmm.
Ang ganda ng pwesto ni Ninang doon eh.
Uy!
Wala.
Shh.
Baka bukas ay ano, ano,
Ano? Ano na naman?
Papa, nasira ulit yung bahay nila.
Sige, sige. Sige. <laughs>
Sa.
Nandito ka na eh.
Papa, maghapon lang ba kami?
Ha?
Maghapon? Maghapon kami papasok.
Ah, panghapon kayo? Lagyan mo doon sa kwarto.
Ang aking wala wala si Ate Kiki.
Ay.
Wala, nawala na.
Wala.
Yeah.
Ah.
May pintura kami bukas ng umaga doon. Walang katulong yung teacher, siya lang nag-ano kanina. Naglilinis.
Panghapon sila?
Oo. Pati si C J.
Pati si C J?
Kaya nga. Kaya pa ng gamit ni J J. Kailangan pa niya ng tapos yung masakit dapat sa
Tay! Tay!
Ay, naku.
dalawang ulo.
Sobrang sakit ng tenga ko.
Ay, bakit? Saan?
Ang sakit dito.
May ano, hikaw? Patingin, tanggalin mo na yung hikaw mo.
Hindi. Ako na magtatanggal.
Sige, tanggalin mo na.
Papapano?
Hmm. Kuha ka ng bulak, lagyan mo ng alcohol, ha?
Nangungulong siya ng J.
Hmm, tanggalin mo. Hmm. Tanggalin mo muna yung hikaw mo.
Sorry, anong sinabi ko sa'yo?
Hmm. Tapos lagyan mo ng alcohol yung tenga mo. Yung ano, bulak. Igano mo sa tenga mo na. <clears throat> Eh,
Sakit yung tenga ko.
pa.
Tinanggal mo na sa akin yung pa.
Pasok mo muna yun sa pakaw niya. Yan mo yan. Lagay mo sa pakaw niya. Ganito. Ayan, ganyan. Ganyan.
Dad.
Hmm. <clears throat>
Nawawala kasi.
What is the pwedeng makain dito? Uy. Dami. Daming wala. <laughs> Ang daming wala. Ay.
Yeah.
Ah.
Pagupit lang ng buhok, kaya may buhok ko.
Asawa ko, ang daming problema sa buhay eh. Sasauli na kita sa, sa ano, sa Mars. Bakit walang makain dito? Saan yung makakain dito? Wala. Kape. Kape na lang. So yun guys, hanggang dito na muna yung vlog natin, ano. Maraming maraming salamat sa panonood. Sana nabutol ko na naman kayo, no. Hindi makain dito eh. <laughs> Gatas ng anak ko. So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye. See you next vlog.